Ayan oh. Ayan oh. Ayan, lumiwanag ng buwan. Ayan oh. Espanya, ikaw lang hanggang ngayon.
Wala, ang tagal.
Espanya, ikaw lang hanggang ngayon. Ikot, ikot, ikot. Espanya, ikaw lang. Lakson, op, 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 op. Yan. Tananan, tananan, tan, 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 tan. Tananan. Uy, patay, wala na. Yari ka na, click. Gagi.
Lahat po ng papunta Fairview, Loyola, doon po.
Pinilit.
Papunta Cubao.
Gagi.
Doon sa Kayan. Doon po sumadaan yung mga minibus ng jeep.
Grabe, lalim. Op.
Yeah, diretso lang po dyan, rampa.
Hanggang tuhod. Thank you, thank you, tol. Thank you, tol. Grabe na yan, oh, hanggang tuhod, oh. Umagos pala, umagos. Patay yung jeep, wala na. Ay, maalon pala pag may...
Yung pong papunta Fairview, Cubao, doon po sa Kayan. Sa Loyola. Doon po sumadaan yung mga jeep tsaka minibus. Doon po.
Buti na lang may guy dito. Oh, si sir. Si ma'am, oh, si ma'am. Hindi makatawid. Grabe ka. Grabe ka, grabe ka.
Kaya pa ba?
Maalon. Nako. Yan, oh. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Wow! Dubi dubi do. Dubi do. Dubi dubi do. Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan. Dubi, dubi, du. Dubi, dubi, du. O, dito, mas malalim. Nag-umpukan. Lusong. Lusong mga kapatid. Hindi tayo makakauwi kung hindi tayo lulusong. Lusong mga kapatid. Op, malalim. Op, malalim. Balik, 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 balik. Balik kayo dahil malalim. Dito, dito. Tingnan natin to. Dito, dito. Op, op, huwag maglaro. Dadaan muna kami. Hawak na, okay. Dadaan muna kami. Oh, hinawakan ko lang. No. Kaya pogi, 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 pogi points, pogi points. Ayan, oh. Okay, nakalusot na kami. Isa na lang. Sa De La Fuente na lang. Ha, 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 ha. Yan natin, magpaka na. Para safe na safe. Op! Ay, naku, mabasa. Isa pa, isa pa. La, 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 la. Swimming. Magsi-swimming kami. Yan, oh. Swimming. Espanya, ikaw na. Bidang-bida mo na. Bidang-bida mo na ang saya. Yan. Rescue, rescue. Lo, sige, langoy, langoy. May mga rescuer pala eh.
Dito may lalim tiyo.
May mga rescuer pala eh. O, dito tayo, dito tayo kasi malalim dyan. Oh. Okay. O, balik, balik ang L T, hindi abot. Balik ang L T, balik. Okay. Ay, naku, nilusong, patay ka dyan. Yo, balik ang L T. Malalim.
Lalom na diri tiyo.
Espanya, ikaw na. Yan, oh. Woohoo! Nakapag-swimming din. <coughs> Oh, patay. Tumirik na. Oh, malalim pala ito. Nako naman. Ang yayay natin ito, ang sugat. Grabe guys, hanggang tuhod guys, oh.
Ha?
Hanggang tuhod.
Sige. Okay. Careful, careful.
Salamat ra ko sa Ginoo nga wala kay pamasahe.
Careful, careful. Huwag maingay. Okay.
Ayan po siya sa may papuntang Fairview, na Leona po tayo. Papuntang Cubao.
Yun. Yan, oh. Mga tumirik, mga tumirik. Tumirik, pati motor. Mga tumirik. Last tumirik. Yari na. Yari na. Sabi. Bukas na yan. Tara. Okay, dito wala na, wala na dito.